Hello mga kachamba, welcome to my YouTube channel. Please subscribe po para lagi kayong updated sa video ng upload ko araw-araw. Sumada po ng May 14, 2024, 05, 14, 24, 0 plus 5 equals 5, 1 plus 4 equals 5, 2 plus 4 equals 6, 5 plus 5 plus 6 equals 16. Posible po yung tatang bukas, 5 plus 5 equals 10, 5 plus 6 equals 11, 10 plus 11 equals 21. Posible po yung tatang bukas, 16 and 21, 1 plus 6 equals 7, 2 plus 1 equals 3, 7 and 3, 1 plus 6 equals 7, 2 plus 5 equals 7, 3 plus 4 equals 7, 1 plus 2 equals 3, 2 plus 1 equals 3, 3 plus 0 equals 3. Ito po yung posibleng tatama ng May 14, 2024. Nasa inyo po kung tatayaan nyo itong mga numerong ito. Ito po ay sumada lamang. Lamang po at maraming salamat.